Hello guys! Kumusta po sa inyong lahat? So for today's video ay magluluto tayo ng super yummy na Pancit Habhab ng Quezon Province. Ayan, fresh from Lucban. Ayan, thank you sa aking kapatid na nagpasalubong nito. So ayan na guys yung ating pork dyan. Siyempre hinugasan natin yan ng malinis at sasangkutsahin ko lang yan guys. So naglagay ako ng konting asin at konting paminta para may lasa na yung ating pork. So ayan na yung ating Pancit Habhab. Ayan, ako guys, sobrang sarap nito guys. Ito yung mga namimiss kong pagkain sa Quezon Province like yung tikoy, ayan, yung mga espasol, yung budin, ako, sasarap ng pagkain sa Quezon. So ayan na nga guys, so ayan na yung ating pork dyan. Naglagay ako ng konting toyo para mas may lasa yung ating pork. So papa-brown brown lang natin yan guys. And then magigisa na tayo dyan ng bawang at sibuyas. Yan lang guys ang sangkap ng Pancit Habhab. Ayan. Meron tayong sayote, ayan yung ating sibuyas. So maglalagay tayong toppings nito ng sibuyas mamaya pakaluto guys. So ayan na nga guys. So magigisa na ako dyan ng bawang. Ayan, nako, ang bango-bango. At lalagay na rin natin dyan yung ating sibuyas. So nagbawas pala ako dyan guys ng mantika kasi medyo maraming mantika dyan guys. Kasi maraming lumabas na mantika sa taba ng baboy. So nagbawas tayo dyan. So nilagay ko na rin dyan guys yung ating sayote. Yan yung ating gulay dyan sa ating Pancit Habhab. Naku, naalala ko nung bata ko guys, pag dumadaan yung tiya namin sa, sa Quezon, bumibili kami lagi niyan tuwing umaga. Talaga nasa dahon lang ng saging yon. Tapos hahabhabin mo lang yung pansit. Tapos may sukang matamis-tamis na nilalagay. Nako, sobrang sarap. So yun na nga guys. So after nyan guys, so maglalagay na rin tayo dyan ng tubig. Syempre, para sa ating Pancit Habhab. So ayan na nga. At kumukulo na. Halu-haluin lang muna natin. Then ilagay na rin natin dyan yung ating Pancit Habhab. So kalahating kilo guys yung ganito karami. So matutuwa na naman ito ang aking three sons kasi favorite din nila ang mga pagkain ng Quezon, lalo na itong Pancit Habhab. Naku guys, saka yung longganisang Lucban nila, nako, ang sarap-sarap din nun. Yun ang mga namimiss kong pagkain. So ayan na nga guys, so hinalu-halo ko lang yan guys, yung ating Pancit Habhab. Konting minuto lang guys is luto na rin to guys. At papatay na rin natin yung apoy, syempre. So ayan lang guys, uh, ayan na, luto na yan guys. Nako, kuha na rin kayo ng plato nyo at sabayan nyo akong kumain. So ako na muna ang unang kakain kasi wala pa yung three sons ko. At ayan na nga, at maglalagay na ako dyan guys ng toppings natin na sibuyas. Ayan, pwede po kayong gumamit ng puting sibuyas or pwede na rin yung ganitong red na sibuyas. Oh, ang bango-bango guys. Habang nagbibideo ako, nagbo-voice over guys, nagugutom uli ako, gusto ko pang kumain. So guys, ayan at nilagay na natin dyan yung ating sibuyas na pula. Ayan, for toppings lang yan guys. Pwede nyo naman pong dilagyan kung ayaw nyo, pero mas masarap po kasi yan pag may sibuyas na hilaw.
So ayan na nga guys, so tara na at kain na na. Samahan niyo muna akong kumain guys. Enjoy watching po guys, and thank you for watching. See our next video. Babu!